Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Kamusta na po kayo? <laughs> Oh, ngayon, sabi nga gano'n, Wednesday ngayon. Ang ating lagi sinasabi, Winnable Wednesday. So maging ito po ay wonderful o ito ay wonderful. Maraming, kaya stormy Wednesday. Ano pa po dapat tayo, Daddy Paul?
Wow, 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 wow! Hallelujah!
Tama. O, di ba? <laughs> Wow, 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 wow.
<laughs>
Hallelujah. Naalala ko yung devotion ko sa one time sa Daily Bread with our staff sa Del Mundo. Nakakatuwa kasi pinag-usapan, Daddy, yung music, yung kahalagahan ng music sa kalusugan. Ay, kaya naman lalo tayong dapat umawit. Kaya yan po, sinasama natin ang awit natin sa araw-araw. Ha, mga kaagapay, worship is very important. So sing unto the Lord. Di ba, Daddy? Kahit sintonado, sing unto the Lord. That is good for our health. Ah, di ba?
And sabi, magkaingay kayong may kagalakan.
Yes. So, yun. So, kayo po ay nakikinig sa programang Gabay dito po yan sa 702 DZAS.
<laughs>
At kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang transistor radio o PM radio, at narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo pong programa mula po yan sa One Corporate Center na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Diba? Yun po yun. At kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa DYVS sa Bacolod. At syempre po, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, definitely kung meron kayong magandang internet connection, maliwanag po ang reception, nakukuha niyo po kami. At katulad ng ating mga kaibigan dyan po sa Mangaldan, Pangasinan, sa Namolan, yung mga kaibigan sila Pastor Ryan at Sister Divine, mga Lagera, nako, alam natin, sila nagsasabi sa atin, eh, malakas, maganda ang reception. Eh, saan? Lalo na pag maganda na yung ating transmitter, ano, Daddy, no? Hanggang lahat ng sulok.
Eh, di ba ginagawa na nila yan?
Opo, nasa lahat ng sulok ng Pilipinas, rinig tayo. Kahit doon sa kabundukan, yung mga kaagapay natin na nasa, yung mga nasa tribo na inaabot ng windsong para sa worship nila Kuya Roy at Ate Lynn Fabella. Naku, pagpalain kayo ng Panginoon. Di ba? Yun yung gusto natin na marinig at talagang magamit. People, the Filipinos will be a people of worship. Yun yung gusto natin. So hold on lang kayo ha. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayo mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po mensahe, encouragement para po ang ating Wednesday maging Winnable Wednesday. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kaihatdan ng mga makalangit na mga awitin. At siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos ang Biblia upang kayo'y bigyan ng hamon at bigyan ng gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Dahil nga po ang March 20, bukas yan ha, International Day of Happiness. Napag-usapan natin yung top 10 na masasayang bansa sa mundo ngayong 2025. Nakakainggit nga, di ba? Yun yung minsan feel ko eh. Pero God is still at work. Pinag-usapan na naman din natin this week kung ano yung magpapasaya sa mga tao. Kahit na sabihin mo hindi tayo nakalista sa top 10, pero pwede pa rin tayong masaya. Ayon nga po sa research ng Harvard Study of Adult Development. Kahapon, top 1 na nagpapasaya sa tao, ito talaga solid. Matibay na relationship sa kapwa, di ba? Pero atin po itong sinusugan. Sabi natin, ang number 1, relationship sa Panginoon and then sa kapwa. Tapos, napag-usapan din natin yung kahalagahan ng social fitness workout plan. At yun yung ating pinag-usapan din kahapon. So, yung unang 3 steps, sabi yung ganon, ay yung pakikipag-connect sa iba, kailangan maging intentional tayo. Kung kasama natin sila, kailangan present tayo at nakatuon sa kanilang mga sinasabi. At maging mindful o maalalahanin din tayo sa ating mga sinasabi at ginagawa. Di ba yun yung top 3 doon sa ating social fitness workout plan. Ngayon, ito pa, number 4, cultivate and express gratitude. O yan, linangin at magpahayag ng pasasalamat. Ang paglinang at pagpapahayag ng pasasalamat ay may malaki at positibong impact sa ating pagkatao. Hindi lang po sa nakakatanggap, kundi sa tao rin na nagbabahagi ng kanyang nadarama. So maglaan ng isang panahon na mag-reflect sa mga pasasalamat sa mga taong nakapaligid sa ating buhay. Maaring sa ating meditation at panalangin o sa paggawa ng listahan at siguraduhin ibabahagi mo to sa kanila.
O kaya magpadala ka ng isang maikling text sa isang kaibigan o kapamilya at ilagay kung bakit ka nagpapasalamat sa kanyang buhay, di ba? No, simple, I always thank the Lord for your life. You are such an encouragement. Ang ganda niyan. Pwede rin namang isang sulat o email ng appreciation, ilagay kung ano ang iyong minamahal sa kanya. So maging habit din ang nagpapasalamat sa ating loved ones on the spot sa mga bagay na ginagawa nila para sa atin o yung mga pamamaraan na ipinagpapasalamat mo dahil sa kanila. Yung mga on the spot thank you. So magkaroon din ng dinner time gratitude practice sa pamilya. Ito maganda. Magsimula kayo sa dinner sa kung ano yung pinagpapasalamat natin sa araw na ito sa Panginoon at dun sa mga kasama natin. That's one. Another, number 5, talk to strangers. Hindi to yung delikadong strangers, ha. Kaysa tahimik na lampasan ng iyong kapitbahay o mag-scroll sa iyong phone sa checkout line sa grocery, bakit hindi ka mag-engage sa pakikipag-usap sa mga taong hindi mo masyadong kakilala? So ang mga research nagpapahayag na ang interaction sa mga casual acquaintances ay mas nagpapatalino sa atin at nag-i-improve ng ating well-being. O di ba? Nagpapatalino sa atin. Nag-i-improve pa ng well-being. Kahit ang maikling interaction ay may positive impact. Kaya maging aware sa mga pagkakataong makakonect at makipag-engage sa mga taong nasa tabi lang natin. Hindi natin alam kung ano yung magiging resulta nito, di ba? Oh, number 6, try a new hobby. Sumubok ng bagong hobby. Maging nag-iisa ka man o may kasama kang kaibigan. Mag-explore ng bagong hobby. Ang pagiging beginner nagbubukas sa atin na sa isang mas malalim na karanasan, presensya, curiosity, and wonder. Ang pag-navigate kasama ang kaibigan ay mas nagpapalalim ng ating connection. So habang kung ikaw naman nag-iisa, ito ay mag-o-offer sa iyo ng opportunity na magkaroon ng mga bagong kaibigan na kapareho kayo ng pag-iisip, kapareho kayo ng gusto, kapareho kayo ng hobby. And then number 7, invest in work friendship. Ang pagkakaroon ng kaibigan sa workplace ay isang mahalagang source ng connection at makaka-improve ng ating daily life. Ano man ang uri ng ating trabaho, di ba? Ayon sa mga studies, ang mga tao na may mga kaibigan sa work ay mas engaged at mas nag-i-innovate at magbabahagi ng mga ideas. At syempre, mas masaya. So, mag-tweak sa iyong habits.
para maka-establish ng friendship o potential friendship sa work, sa school, o sa lugar na madalas ka. Mag-follow din sa mga nabanggit na nabanggit sa nakasama mo sa office. Halimbawa, isang hobby na gusto nila o magtanong patungkol sa nabanggit na halimbawa may sakit yung pamilya sa pamilya nila, mag-participate sa plano ng social gathering sa work at tumanggap ng tulong kapag may nag-o-offer at mag-extend din ng tulong sa iba kung kinakailangan, di ba? Sa totoo lang, nasa atin naman kung nais nating mag-reach out sa iba upang magkaroon ng connection. Tulad nga ng mga nabanggit ko, nilikha tayo ng Panginoon bilang social beings. Kaya mahalaga sa atin ang relationship. Nasa atin ding choice kung magkakaroon tayo ng isang healthy at growing relationships. So mga kaagapay, kung may relationship tayo sa Diyos at sa gabay ng Banal na Espiritu, bibigyan din niya tayo ng mga tunay na kaibigan na magiging kasangga natin sa pagharap sa mga challenges ng buhay. Sa katunayan nga, kung ikaw ay bahagi ng isang church, may mga kaibigan ka na nananalangin para sa'yo. Sabi nga ng isang chorus, di ba? Make new friends, but keep the old. One is silver and the other is gold. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli, anak. Magpapasaya sa tao, relationship sa Diyos, sa kapwa, social fitness, cultivate ang pagpapasalamat sa taong nakapaligid sa iyo. Maikling text, pasalamat, pwede yun. Habit, maging mapagpasalamatin. Dinner, pagsasama-sama, kumakain kayo, engage with others. Well-being, connect, connect with others. Hobby, magsimula kasama ng iba. Bagong kaibigan, invest friendship in workplace, connect with others, participate, tumulong at magpatulong dahil social being tayo. Relasyon, kasangga sa pagharap sa pagsubok. At una, connect tayo sa Diyos para tama rin ang connect natin sa isa't isa. Abay, amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral sa salita ng Diyos. Hindi na maaaring waling bahala o waling halaga. Alin? Wow, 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 maliwanag. Bakit nga? Dahil sila'y lumipat na mula sa kamatayan patungo sa buhay. Amen, yes. Transferred from death unto life. Mga makasalanang nagkaroon na ng spiritual transformation at transaction sa isang banal na Diyos, from death unto life.
Wow! Napakahalaga niyan. Kung kaya't sila ay mga born again na, gaya ng ating sinasabi sa mga unang pag-aaral. Amen tayo riyan. Ebanghelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Okay, pag-uulit. Ang amen, salitang nagtutuldok o period. A very powerful word in God's dictionary meaning, do it, Lord, right now, <laughs> in Jesus' name. Wow! Kung kaya't ligtas na. Talaga, tagalangit na nga. Ay talaga, amen uli. Pakinggan muli. Romans 8:14. Lahat ng ginagabayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos, sons of God. Wow! Sons of God? Iyon ang dapat. Kung kaya't tinanggap mo na nga si Jesus eh. Hindi ba ninyo alam na kayo ang templo ng Diyos? Na ang Diyos Ama, Anak, at ang Espiritu ay sumasa inyo. Wow, amen! Uli. Kaya naman, amen, amen tayo. Di ba mga kapatid? Kaya nga sa aklat ng sulat ng Apostle Matthew, Matthew 14:30-31, Panginoon, iligtas po ninyo ako, sigaw niya. Sino ito? Dagling dinukhaw ni Jesus ang kanyang kamay at iniligtas siya. Si Pedro po yun, o si Peter. Nung sinubukang lumakad sa ibabaw ng tubig, ngunit inalis niya ang kanyang tingin kay Jesus. Kaya naman lumubog siya sa tubig. Hindi natin kayang iligtas ang ating mga sarili sa kasalanan, sa guilt, paghatol, sa espiritual na kamatayan, dahil makasalanan nga tayo, disqualified nga tayo. Ngunit ang mabuting balita ay ito, sapagkat tanging si Jesus Christ lamang ang ating tagapagligtas at wala nang iba pa. Without Jesus, you have nothing at all. But looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, Jesus said, I am the way, the Alpha and the Omega, the beginning and the ending. Ako ang kapangyarihang manlalalang, ako rin ang tatapos nitong makapangyarihang paraan. That is why finished transaction. Amen, amen. Wow, wow, wow. Finished transaction. Di ba, anak?
Opo, Ama. Ayan.
Nung sinabi ng Panginoon yan, it is finished, sinabi niya yan doon sa cross, di ba, Dad?
Yeah.
Di lang yun, sa Revelation, sinabi rin yan, it is done.
Yeah.
Tapos. At kung hindi ka kasama doon, ay patay. Di ba po?
Yeah. Ayun, buhay, patay. You know?
Oho. Kasi nga, maganda yung point ng Daddy eh. Sabi niya, pag ikaw'y mananampalataya, mula sa kamatayan patungong buhay, di ba? At yun yung promise sa atin ng Panginoon, doon sa kanyang very, alam nyo, everybody memorized it already, eh, John 3:16, eh, di ba?
Correct, correct.
Whosoever believes Him shall not perish, but have everlasting life. So from death into life.
Amen. Wow.
Ganun, di ba? At hindi lang yun, sabi, minsan isipin, oh, ano lang to, parang fairy tale stories lang. Naku, hindi po. Kapag nakikita nyo at nami-meet nyo yung mga tao mula sa loob ng Muntinlupa na binago ng Panginoon, di ba po?
<chuckles> Bilangguan.
At ngayon ay mga pastor na. Nako, yung isa dyan, si Pastor Lito Apoya sa Masbate, di ba?
Mm.
At marami pang mga kapastoran na gano'n, na binago ng Panginoon. Kung sasabihin nating fairy tale yan, wala. Ang fairy tale always ends up in and they live happily ever after. Di ba po? Pero ang totoong living happily ever after ay yung meron tayong assurance na pag tayo'y namatay, kasama natin ang Panginoon sa kanyang kalwalhatian, doon sa kanyang glory.
Mm. Amen. Ayun naman ang kanyang pangako. Isipin mo, mula sa langit, pumunta rito para hanapin lang tayo.
Oo nga. Opo.
Wow! Di ba?
Para i-declare na mahal tayo ng Diyos, di ba po yun?
Correct. Oo.
Kaya nga sabi natin from eternity past, alam na nila, nakaplano na ang Triune God dun sa gagawin niya para sa atin.
Mm. In fact, noong magkasala nga ang tao, di ba, sa pasimula pa, ay naroon na ang solusyon.
Opo. Opo, Genesis 3:15.
Oo.
Di ba po yung prophecy? Nandun na yung solusyon, naka-ready na yung solusyon.
Yeah. Yung diablo, sakong lang ang bibirahin sa'yo.
Opo.
Pero pag tinadyakan mo yung ulo, wasak ang ulo niya.
Opo. Opo.
<laughs> Kaya panalo tayo.
Kaya kung titingnan po natin yung ano, minsan kasi, lalo kong na-appreciate ngayon, Daddy, yung Revelation. Kasi habang binabasa namin, pinag-aaralan namin, sabi nga, anong may comment, may nag-comment, hindi, may isang question dun sa amin sa BSF.
Mm. Ay talaga naman.
At alam ko yung mga nag-BBSF, you can relate dito sa ating pinag-uusapan. Merong comment na ano yung ngayon ang reaction mo knowing na ito. Sabi ko nga, ang pagka-explain ko, Dad, kasi mahilig po ako magbasa, di ba? Para sa akin, ang Revelation, yun yung last chapter.
Mm.
Kumbaga, last chapter na nung kwento na alam mo, mananalo ang Panginoon, alam mo, ending ng story, alam mo yan lahat.
Ending na. Oo.
So parang may glimpse na tayo of what's gonna happen in the future. So ano ngayon yung,
Yeah, parang yung pelikula, anak, parang pelikula, yung the last 15 minutes yata yung ano, Ending na yon.
apo. Opo. So, ikaw, kung alam mo na yung ending, may assurance ka na, di ba? Alam mo na na we're gonna win.
Yeah.
God will win this. The Almighty God will win this against evil. The Babylon, the beast. Alam natin yan. Tapos, alam natin yan. So, anong dapat natin gawin? Yun ang tanong. Anong dapat natin gawin? Eh, di lago tayo magpursige. Let's do our part. Let's follow the Lord. <laughs> Di ba? Ganun yan eh. Let's follow the Lord.
Mm-hmm.
Let's do His commands. Let's follow. Kasi alam natin, ending, the Lord still will win. Di ba?
Mm-hmm.
So, yun yun. So, mga kaagapay, abay, wag na po tayo magpahaya-hayahay. Di ba, Dad? Sa ating pong pagsunod sa Panginoon.
Mm-hmm.
Kasi it will be anytime soon. At ang pinakamasarap, di ba, Dad?
Yes. <laughs>
Ang pinakamasarap, yung pag humarap ka sa Panginoon, sasabihin niya, well done, anak. Di ba? Well done.
Mm.
Yun yun, mga kaagapay.
Amen. But of course, it's by His grace, tayo ay tayo dahil sa biyaya niya.
Opo.
Amen.
Yun nga yun. Kaya piliin nating sumunod.
Mm.
Huwag nang maglaro sa kasalanan.
Correct. At angkinin yung finished transaction.
Tandaan nyo. Opo. Oh, exactly. It is done. Di ba po? So yun yung ating pwedeng panghawak.
Amen. Isipin mo yung katapusang salita sa Bible, sa Revelation. Amen.
Amen. Di ba po?
<laughs>
So live on it and stand on it. Pray na po tayo.
Amen.
Let us pray.
<laughs> Sige.
Panginoon, ang sarap sarap sabihin yung amen.
Yes.
Kasi tapos na, Panginoon. Yes, in this world we shall have tribulation. Sabi niya, but be of good cheer.
Correct.
I have overcome the world.
Amen.
Tama yun, Panginoon. Salamat din po yung sinasabi mo sa amin sa 1 John, yung reminder ni John mismo, Apostle John. Sabi niya, greater is he that is in you than he that is in the world. So, Panginoon, yun yung focus namin.
Amen ulit.
Yun yung focus namin, Panginoon, na we will continue to serve you, we will continue to follow you, we will continue to follow your commands, to share you, and to, kumbaga, to snatch people out of the clutches of the evil one or darkness and bring them to the light. Yun po yung dalangin namin.
Amen.
So Lord, maraming marami pong salamat for such. At habang nandito nga po kami sa Gabay, nandito sa DZAS, ito po yung aming layunin, that all may hear, that all may hear the gospel.
Yeah.
Lahat makakarinig ng eternal gospel. So Lord, we will continue to do so until you return, until you come back for us. So Lord, today, salamat po sa mga kaagapay namin, Panginoon, na today is your special day. Unahin ko na po, Panginoon, si Sir Douglas Pinoyer. Naalala ko lang po, Panginoon, kasi how his parents, sila lolo at lola, naging blessing sa aming buhay. So Father, we pray for him and his ministry. Salamat po. Si Mary Ann de la Paz, pagpalain mo po siya. De Paz, Panginoon, continue to bless her. Si Mary Ann, si Josephine Esteban, si Jocelyn Macalima Flores, Si Marilyn Reyes, ganun din po si Josie Loberanes. Panginoon, marami pong salamat sa kanilang mga buhay at sa mga kaagapay namin, Panginoon, na today is their special day. Lord, ngayon po nagfo-focus po kami, Panginoon, sa mga kaagapay, mga pamilya who lost loved ones lately. Panginoon, ang grief ambushes, Panginoon, kakaiba, catches us at different times of our life, different hours, Panginoon. Now, when we know we can fully trust in you, and then we remember the pain of losing loved ones. So, Father, we pray for your comfort and your protection, your healing hand upon each and every one, Panginoon. At yung patuloy na pag-look forward, Lord, dun sa truth na we will see them again. Kasi alam namin sila po yung mga mananampalataya. So, Panginoon, maraming maraming pong salamat sa assurance that we have in you and in your word. May we always learn to say amen to every promise and live according to it. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat dahil kayong nagdeklara na kayo ang Alpha at kayo ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Kaya Panginoon, ikaw ang makapangyarihang manlalalang, kayo rin ang tatapos nitong makapangyarihang paraan. Kung kaya't finished transaction, tatanggapin na lamang. Napakahalaga yung katotohanan iyon. Kung kaya nga yung come in to my heart, Lord Jesus. Para sa ganoon, pag nagsimula na sa tama, magpapatuloy ka na sa tama. Kung kaya't ang buhay mo ay amen, amen, amen. Wow! At alam namin, Panginoon, hindi niyo kami lalampasan. Amen, amen.
So mga kaagapay, into my heart. Yun ang panalangin natin.
<laughs> Yeah.
Into my heart, come into my heart, Lord Jesus. Yun ang ating prayer. So that's a choice we have to make, mga kaagapay, ha?
Yes.
Once we did that decision, don't play with the devil. He won't play fair. He's out to get you. Beware. Tandaan niyo yan. So that's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi po nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At Lourdes Magtunaw, kasama din po si Kuya Benji Musura, at ating po mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Bocaue Transmitter, di ba po, Prodtech, pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tiyak na kayo'y pupunta sa inyong tamang patutunguhan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.